Ang nakikita niyo po ngayon ay ang eroplano ng Santo Papa na kitang-kita na mula sa himpapawid natin. At malapit na malapit na yan dahil hagip na hagip na ng camera ng ating pool coverage. At siguro kung naririyan na yan, eh, it's just a matter of probably another 3 minutes or less bago po lumapag ang eroplanong yan. Pana sa bansa ay patutunugin po sa pagdating ng Santo Papa. Sa kanyang pagdating po ay sasalubungin po siya ng 12 gobyerno opisyal ng Pilipinas na kinikilalang official greeters. At pagkatapos po noon ay may isa na namang 12 pang iba na magwe-welcome sa kanya, kabilang na nga po ang may 1,000 kabataan mula sa mga paaralan sa Parañaque. Meron din pong dalawang bata na napakapalad na napiling mag-alay sa kanya ng bulaklak. Ang dalawang batang ito po ay mga orphan o ulila. At kabilang na rin nga po sa kanilang plano ay ang patugtugin daw or patunugin ang lahat ng mga kampana sa bansa sa oras na siya'y tumapak sa ating kalupaan. <clears throat> Sasalubungin po siya ng Apostolic Nuncio sa Pilipinas na si Most Reverend Giuseppe Pinto. Kabilang rin po sa mga sasalubong ang mga pinuno ng Simbahang Katolika at natural si Presidente Noynoy Aquino. Alam niyo po, karaniwan pong hindi sumasalubong ang isang head of state sa Santo Papa, pero si Presidente Noynoy Aquino po ay nag-break protocol dito dahil alam niyo naman po kung gaano rin po kahalaga sa kanya bilang isang Katoliko na makasalamuha at and to personally welcome the Pope. So kakaiba rin po itong ginagawang ito ng ating Pangulo. Para po sa kaalaman po ng marami, alam niyo po ang Santo Papa po ay isang hindi lang po pastoral head kundi isang head of state dahil ang Vatican po ay isang city-state.
At bagamat ito po ay nasa loob ng Italia, Roma in particular, ang Vatican City State po ay kinikilalang isang pamahalaan na sarili niya kung saan magkabuklod ang church and state, hindi po katulad ng karaniwang democratic republics. Kasama po sa entourage ni Pope Francis si Pietro Cardinal Parolin na tumatayong Prime Minister ng Vatican. Kasama rin ang Guinean national na si Robert Cardinal Sarah. Siya po ang Prefect of the Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments. Trabaho niya po ang magpaabot ng tulong sa mga biktima ng kalamidad at alam niyo naman po na isa po yan sa pakay ng bisita ni Pope Francis dito sa atin. Kasama ni Pope Francis si Fernando Cardinal Filoni, ang Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples. Malapitan na po natin natatanaw ngayon sa ating TV screen ang eroplanong dala-dala ang Santo Papa. Sa puntong ito, babalikan po natin si Maricel Halili na siya po'y nasa isang pwesto sa Villamor Air Base na I'm sure nakikita niya itong mga napapanood natin pero sa mas ganap na perspektibo. Maricel?
Sa pangunguna na nga nitong si Pangulong Noynoy Aquino. Ang aasahan kasi natin dyan na Luchi, oras na bumaba na nga ng eroplano, etong si Pope Francis ay sasalubungin siya ng personal ni Pangulong Aquino dito lamang sa may bukana ng air stairs at bahagya lamang o sandali lamang na makikipag-usap habang inaantabayanan pa nila yung iba pang mga bahagi ng delegasyon na makababa ng eroplano at makapunta doon sa kanilang mga designated position. At yung Papal Nuncio, syempre, ang gagawin naman yan ay susunod siya kay Holy Father at ilang steps nga ang layo mula dito kay Holy Father dahil siya naman yung mag-a-assist sa kanya at susunod na rin yung iba pang mga miyembro ng kanyang entourage. At pagkaposisyon ay dadaan na dito sa red carpet etong si Pope Francis. Eto nga at nakikita na natin na unti-unti na nga umaandar ang eroplano na sinasakyan niya kasama yung iba't ibang mga miyembro ng delegasyon ng Vatican papalapit nga dito sa air stairs. Kaya nga yung ibang mga bata nakita natin kanina nagkampaya na sila nung kanilang mga white flags. At oras nga, Luchi, na salubungin na siya nitong si Pangulong Aquino at dalhin na siya dito sa may red carpet, ay didiretso sila dito sa may ceremonial area para naman patugtugin yung national anthem. Siyempre, una nga papatugtugin yung national anthem ng Vatican at pagkatapos niyan ay isusunod naman yung pambansang awit ng Pilipinas. Siguro magandang bigyang diin din natin dito, Luchi, na hindi lamang ito basta-basta apostolic journey. Ito ay isa ring state visit dahil dapat natin natandaan na itong si Pope Francis ay head of state din naman ng Vatican. Kaya ganito na lang at nag-prepare din sila ng mga honor guards. At habang papalapit na nga ng papalapit etong eroplano dito sa may airspace, ayan na, naghahanda na ang lahat. Oras na mapatugtog na yung dalawang pambansang awit na yon, yung national anthem ng Vatican at ng Pilipinas, ay didiretso naman sila para i-review ang honor guards at sasalubungin sila ng dalawang bata na magbibigay naman ng bulaklak sa kanya. Ito sina Mark Angelo Barbelos at si Lani Ortilio. Ayan na, Luchi, medyo papalapit na ng papalapit yung eroplano dito sa air
At kasama po siyempre ng Santo Papa sa kanyang entourage si Father Federico Lombardi, isa rin pong Jesuita yan. Siya po ang nasisilip na po natin ngayon si Pope Francis mula sa bintana ng eroplano. At naku, nagsisigawan na ang mga tao ngayon. Yan po ang kauna-unahang imahe na nakita natin kay Pope Francis dito po sa ating bansa. Kaya di magkamayaw ang mga tao, napasigaw na kahit pa man din napakaliit na bintana siguro nakikita nila mula sa kinaroroonan nila. Gaya po ng aming nabanggit, lagi pong kasama ni Pope Francis itong si Father Federico Lombardi. Siya po ang tumatayong direktor ng Holy See Press Office. Kaya siya po ang nagbibigay rin ng lahat na opisyal na pahayag mula sa Holy See, kung tawagin. Kasama rin po dyan si Robert Cardinal Sarah, na siya pong Prefect of the Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments. Naroon din po kasama ni Pope Francis si Fernando Cardinal Filoni, ang Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples.
At mukhang nagkakaroon pa ng konting kumperensya sa loob ng eroplano. Si Pope Francis naman ay tila nakaupo pa rin sa loob or nakikipag-usap siguro sa kanyang curia. Sa kabutihang palad ay maganda naman ang lagay ng panahon sa Villamor Air Base at tila mananatili naman ito sa kahabaan ng gabi kung kailan inaasahan po natin na matapos po ang kanyang paglapag at ang mga seremonya sa airport ay magkakaroon nga po ng motorcade mula Villamor papunta sa Nunciature sa Taft Avenue. Mahaba-haba rin po ang lakbaying yan, 22 kilometro. At inaasahan na nga po na dadagsain ng mga mananampalataya ang rutang yan mula Villamor patungong Taft. At alam din po natin that Pope Francis is known for breaking protocols. Pag may napansin po siya at gusto niyang lapitan, ay lalapitan niya. Much to the chagrin of security personnel. Ang paghahanda rin po talaga para masiguro ang kanyang kaligtasan ay napakatindi. Dahil si Pangulong Aquino na nga rin po ang nagsabi na at stake here is the reputation of our country. Kaya naman po, gano'n na lang po ang pag-aapila ng gobyerno at kasama na po kami sa media para sa kaayusan sa pagdating ng Santo Papa at pagbisita niya rito. At talaga namang sinimulan na ang pagsasayaw at pag-aawit at pagdadrum ng mga sumasalubong na mga estudyante at pati na mga guro. Dahil malapit na malapit na. Hindi lang nga natin alam talaga kung ano pa ang nagpapaantala sa Santo Papa sa loob ng eroplano, pero lalabas at lalabas din. <laughs> At gaya nga po ng nasabi natin kanina, ang ruta po ay 22 kilometro mula airport at patungong Papal Nunciature. At malaking hamon nga po ito sa military at sa pulis na nagbabantay dahil nga po si Pope Francis ay napakahilig pong bumaba kapag gusto niyang bumaba ng Pope Mobile.
Sa katunayan nga po ay hinindian niya yung isang closed Pope Mobile dahil ayaw niya po ito kahit pa po ito ay isang Mercedes-Benz. Dahil sabi niya para raw siyang sardina sa loob ng lata pag naroroon siya. Mas gusto niya po talaga ang Pope Mobile habang siya po ay naglalakbay. At ito na nga po, binuksan na ang pintuan.
Kiligin kayo sa aming tahanan, kiligin kayo dito sa aming bayan. Welcome to our land, welcome to the Philippines, come, O Vicar of Christ.
Ayan na po at umaakyat na nga po ang ating Papal Nuncio, si Giuseppe Pinto, para po sunduin si Santo Papa sa loob ng eroplano. Ito po ay bahagi ng protocol.
Papa Francisco, bienvenido. Papa Francisco, bienvenido. Papa Francisco, mabuhay, we say I to you.
Namataan na rin po natin si Pangulong Aquino na naroroon po sa dulo mismo ng hagdan na siyang bababaan ng Santo Papa. Narito na po siya. Welcome, Pope Francis. At ako, nalipad pa ang kanyang skull cap. <laughs>
Come and show us His mercy. Come into Jesus' way.
Kakaroon ho ng maikling palitan ng usapan ang Pangulong Aquino at si Pope Francis. Pati ang hangin po ay nabigla sa kanyang paglabas. Hinangin po tuloy ang kanyang skull cap. <laughs> Tinugtog po ang national anthem ng Vatican bago po ang ating pambansang awit. Yan po ay bahagi rin po ng protocol. Ang bumibisita pong head of state ang siyang nauunang tugtugin ang national anthem.
Arrival ceremonies. Ito na nga po ang dalawang batang naghandog ng bulaklak. Ang dalawang ulila na napili, napakapalad, na napiling maghandog ng bulaklak sa Santo Papa. At yan po si VP Binay na siya naman pong sumasalubong ngayon sa Santo Papa. Si Ambassador Albert Del Rosario po yan. Kasama po ang halos buong cabinet ng Pangulong Aquino. Yan po si Secretary Paquito Ochoa. Nakita po natin ngayon. Finance Secretary Cesar Purisima, si Justice Secretary Leila de Lima. Namataan din po natin si Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson. Ayan. Si Defense Secretary Voltaire Gazmin at si Education Secretary Luistro. Secretary Mar Roxas at si Budget Secretary Butch Abad. At si NEDA Secretary Balisacan.
Ang kanya po ngayong nakakasalamuha ay ang mga sari-saring mga ambassadors na nariyan din po sa welcoming party. Kasama rin po sa kanyang entourage si Orlando Cardinal Quevedo. Ngayon naman po ang mga obispo ng Pilipinas ang siyang humahalik sa kamay ng Santo Papa. Ito ay turn over natin kay Maricel Halili dahil naroon po siya sa Villamor Air Base at napapanood ang lahat up close. Maricel, ikwento mo sa amin ang mga pangyayari dyan from your vantage point. Maricel? Naku, mahigpit ang yakap kay Cardinal Tagle. Malayo-layo na rin po ang pinagsamahan ng dalawa dahil sabay po silang naging kardinal nung panahon po ni Pope Benedict. At magkasama nga rin po sila sa conclave na sila pong naghahalal sa Santo Papa. Maricel? Maricel?
Yes, Luchi, can you hear me?
Ikwento mo na sa amin ang mga pangyayari dyan kung nasaan ka dyan sa Villamor Air Base. I'm sure mas maganda ang iyong punto de vista.
Oo, Luchi, sa ngayon kaya isa-isa nang kinakamayan nitong si Pope Francis.
Isa-isa nang kinakamayan itong si Pope Francis, yung mga miyembro ng greeters, ito yung mga VIPs mula nga sa Simbahang Katolika. At dire-diretso na ito, no? Yung mga bata, biglang parang binuhusan ng energy nung makita na naglalakad na nga papalapit sa kanya itong si Pope Francis ay ginanahan sa kanilang pagsasayaw. Pati yung mga teachers nakasama lang nila na hindi naman kasama sa performance kanina, nakiparticipate na rin. At kanina nga nabanggit natin ano, yung security nightmare na binabanggit ng Armed Forces of the Philippines para mabantayan ng husto itong si Pope Francis dahil Hindi naman ito yung unang beses na bumisita ang isang Santo Papa dito sa Pilipinas. Ayan o, nag-wave siya. Pag-wave niya, ayun, kinilig na yung mga bata. At alam mo, mapapansin natin dito, no, yung sa security nightmare na nababanggit ng Armed Forces of the Philippines ay parang bahagyang nakakalimutan ata ng ilang mga miyembro ng Philippine National Police dahil nung medyo lumapit-lapit na, kanya-kanyang labasan na rin sila ng mga cellphone para mapicturan etong si Pope Francis. Ito na yung pangalawang beses na nag-wave siya dito sa mga bata na nagsasayaw at mukhang hindi na rin niya matatapos yung panonood ng kanilang performance dahil kasama etong si Pangulong Aquino, yung ilang mga opisyal ng pamahalaan at yung ilang mga Vatican Guards at yung mga head of states at yung mga pinuno rin ng Vatican ay dire-diretso na sila. Patungo na ngayon sila dito sa may Kalayaan Lounge. Pag panatili nila dyan sa Kalayaan Lounge, sasamahan siya dyan ng Pangulong Aquino para na rin mabigyan ng pagkakataon yung ilang bahagi ng kanilang delegasyon na makapunta sa kani-kanilang mga assigned vehicles. At pagkatapos nga ng ilang minuto na conversation nila dyan sa loob, ay mismo nga Pangulong Aquino na nga yung maghahatid dito sa Pope Francis para lagay siya o dalhin siya doon sa may Pope Mobile padiretso nga doon sa Nunciature. Ngayon, itong mga bata, hindi na natapos yung performance pero nakasmile pa rin naman sila. Yung ilang mga obispo, nakikita pa natin na nandirito pa rin sa labas at hinihintay ang pagpasok ni Pope Francis, Luchi.
Sel, ang sabi mo kanina ay magkakaroon pa ng mini-conference si Pangulong Aquino at si Pope Francis. Matutuloy pa rin ba yon?
Actually, hindi naman siya parang conference talaga, no? Kumbaga, ang sinasabi lang naman ng Maro ng mga ilang kinatawan ng Malacanang kanina ay maikling pag-uusap lang naman daw. Ngayon, kung ano yung topic ng kanilang pag-uusapan ay hindi pa tayo sigurado dahil hindi pa naman naibibigay sa atin yung information na yan. Pero ilang minuto lang naman daw yan kasi ang bilin nga daw sa kanila, as much as possible, paikliin yung programa at yung pananatili niya dito sa Villamor Air Base dahil pagsakay ng Pope Mobile ni Pope Francis ay didire-diretso naman ito at sa Nunciature. At syempre yung kanya mga dadaanan dyan ay titingnan niya pa rin yung mga nagkakaantabay sa kanya. Luchi?